Yo, what's up mga kaboses? Sa video na to, i-cover naman natin yung kanta ng Rocksteddy, yung UTI. Pero bago ang lahat, huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. At paki-like and follow na rin po ng aking Facebook page, TikTok account. Ilalagay ko po sa description box yung mga pangalan. Yun lang. Maraming salamat po. So tara, kanta na tayo. Let's go! Nagtatanong, bakit ganon? Ba't di maramdaman ang dating init ng pag-ibig mo? Nagtatanong, sana ngayon? Kay tagal nang lumiban, puso ay nasanay nang maghintay. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di na naghintay ng kay tagal ang puso kong ito. Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tas iiwan mo lang.
Umaasa, babalik ka, ngunit para malabo, puso ay nasanay ng mag-isa. Umaasa, lalaban ka, kahit hanggang sa dulo'y puso'y di pa sumusuko sinta. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di na naghintay ng kay tagal ang puso kong ito. Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tas iiwan mo lang. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di na naghintay ng kay tagal ang puso kong ito.
Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Nagmahal, nasaktan, naghintay. Nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tas iiwan mo lang. Yun lang, maraming salamat po sa mga nanood ng video na to. Sana po nagustuhan nyo. Kita-kita po tayo sa ating mga susunod pang video. Maraming salamat. Bye!